Pinakamahabang ilog sa Antique. Ganito kung ilalarawan ang Sibalom River na may haba na seventy-four point five kilometers na umaagos mula sa kabundukan ng Central Panay patungong Sulu Sea. Ang ilog na ito ay nagsisimula sa lugar na sakop ng San Remigio sa Antique na dumadaan sa bayan ng Sibalom, Belison, at ang pinakadulo nito ay ang San Jose dito sa Antique. At dito tayo magkakamping bilang unang araw ng ating pag-van life. At dito tayo banda sa lugar na mas kilala sa tawag na Sibalom Esplanade. Pero bago ang lahat, ito muna ang nakaraan.
Sunggo! Oh! <laughs> Sunggo, spiyak!
Umalis kami ng bahay ay mag alas tres na ng hapon. Medyo nadili tayo ng konti dahil may konting aberya. Medyo mali ang pagmaniobra natin. Rason kung bakit kailangan hatakin ang ating minivan. Pagkalipas ng ilang minuto at sa tulong na rin ng mga kamag-anak namin, ay nahatak na rin ang ating minivan na si Tarak-Tarak. Oo, Tarak-Tarak ang magiging pangalan ng ating minivan. At nung nakaahon si Tarak-Tarak ay umalis agad kami.
So today is the day kung saan uh, magsisimula tayo ng ano, pagbavan life. Sa, sa ngayon po ay andito tayo sa aming lugar sa Sitio Apong. Sa ang setup natin ito, uh, simpleng setup lang muna sa ngayon. And yung mga gamit natin dyan sa likod. Gawa ko ng higaan to sa likod. Ito siya. At syempre kasama natin yung number one supporter natin guys. Ayan. Yan yung, yan yung kasama natin ngayon. Uh, Tatlo dapat kami, kasama si Laika, pero ayan, uh, tamang-tama na ano, timing talaga na sumakit yung ulo niya. So kami lang muna sa ngayon at tara, samahan nyo kami guys sa bago naming adventure. Alright.
At tamang-tama ang pag-alis natin dahil sa makakapal na fog na bumalot sa ating daanan pababa ng bayan.
Sitwasyon dito guys, so grabe. Ang kapal po ng fog. Hindi na masyado makita yung daan. Pero dito lang yan banda sa amin. Baba mo po dyan, mga dalawang kilometro galing dito ay hindi na po ganun. Yung ginawa natin ng vlog nung nakaraan, yung pinakamatarik na kalsada dito sa bayan ng Sibalom, ito yon. So ito siya ngayon. Ang pinakamaahon talaga dito na part oh. Ayan, pababa na dito banda. Dito guys, banda. Dito yung pinaka pababa na part. Kung galing ka ng Sitio Apong ay dito, ay medyo dahan-dahan po tayo dito guys. Ayan. Sobrang pababa po yung daan dito. Sa mga hindi pa nakakadaan dito ay kung halimbawa yung motor nyo ay ano, yung mga Mio type, bale mag-ingat po tayo talaga guys pag ano, pag naka-Mio tayo kasi marami na pong history na na disgrasya dito, na aksidente. Lahat yon puro naka-Mio na motor. Ayun, grabe, sobrang kapal ng fog.
Woo! Di na, di na masyado makita yung daan, no? See you around, baby! Ito na yung matagal nating pinapangarap, ang pag-van life. Ayan, ginagawa na natin ngayon. Men, kasi sobrang pa baba dito ay nagsilaglagan yung mga gamit natin dito. Nice muna namin. Wala na masyadong fog kasi medyo mababa na yung portion na to.
At nung kami ay nakarating ng bayan ay bumili muna kami ng mga kailangan namin sa pagbavan life. At dahil ito pa lang ang first time o first day natin na gawin ito, kaya marami pa tayong kailangan dapat bilhin. Masama pa rin ang panahon noong time na yon. Pero ganun pa man ay tuloy pa rin tayo. Nga pala, mahigit twenty kilometers ang layo nito sa bayan namin. Dumiretso na kami sa lugar na pagkakampingan pagkatapos mamili. At dito tayo ngayon sa Sibalom River. Dito mismo banda sa Sibalom Esplanade.
Sa ano, doon tayo sa Esplanade, Sibalom, Sibalom Esplanade. Kakatapos lang natin mamili ng mga kailangan natin ngayong gabi. Tapos, uh, doon yung plano namin na mag-overnight sa ngayon. Tapos bukas, uh, ewan ko kung saan naman tayo dadalhin ng, ng, ano, ng sasakyan na to. Diyan palagi kami kumakain ng ano, lomi guys. Guys, uh, dito tayo sa ano, sa ilog oh. Dito muna tayo magpwesto. Dito tayo. Ayun, ayun. Alright. Tayo pwesto, hanap tayo ng pwesto dito. Ayun, ang gulo pa po ng ano natin, minivan kasi kaka kakamili lang natin ng mga gamit.
At pagkadatingan namin ng ilog ay sinet up na namin ang kailangan i-set up.
Pagdating po namin dito ay nagutom ako, kaya ito, nagprito po tayo ng ano, kamote. So, taas ng ulan doon, no? Doon tayo galing kanina, doon yung barangay, uh, yung lugar namin, Sitio Apong. Yaman daw. Ayan. Doon tayo galing kanina, tapos dito tayo sa bayan, malapit sa bayan. Magluluto po tayo ng kamote. Tapos yung ano natin, ito yung baboy. Magliempo lang tayo. Lumipat tayo dito sa loob ng pwesto. Pero doon pa rin yung ano, yung ano natin. Nagluto na tayo ng ulam natin. Umulan na po kasi. Kaya, kaya dito po tayo sa loob. And dahil lumakas po yung ulan doon sa ilog, lumipat kami dito sa sa plaza, dito sa Sibalom uh, Plaza. Kasi baka <laughs> bumaha, mahirap na. Yung kanin natin hindi pa kanina naluto. Tinuloy itong pagsasaing. Ayun na. Nagluto po tayo ng agay. Ay! Sige. Baboy. Ayun. Hmm. Na. Kain tayo. Guys, kain. Tara po, kain tayo. Ang sarap. Umuulan pa. Maambon. So ayun guys, uh, dito tayo first na uh, unang gabi natin sa pagbavan life. Ito yung sitwasyon natin dito. Uh, umaambon pero ayan. Ito yung setup natin ah. Napakasimple lang kasi first uh, first timer tayo sa mga ganitong uh, sa mga ganitong <laughs> kalakaran. Wala pa tayong setup na ilaw dito kasi mga next, uh, baka sa susunod ano, malagyan natin dito. So, ayan, good night. So, ayan, good morning guys. Bumalik tayo dito sa ilog kung saan tayo kahapon. Ayan, ito yung view natin. Alright. Alright. So, ayun na po, ah, uh, bali bumalik kami dito. Ah, uh, kagabi kasi umalis kami kasi ano, ah, uh, parang babaha. Lumakas kasi yung ulan dun sa bundok banda doon, kaya uh, medyo natakot kami baka lumakas yung baha dito, kaya lumipat kami doon kagabi sa ano, sa plaza. Ayan. Tapos ito. Kape tayo.
Saan punta mo? Bakit ka <laughs> napadpad dito?
Sama ako.
Kasama ka ba? <laughs> Ayan po yung kasamahan natin na naiwan kahapon kasi ano, sumakit yung ulo niya, si Laika. Oh, di ba? Sama daw siya. <laughs> Galing dun sa amin. Dun yung banda yung uh, lugar namin eh, dun banda. So, bumaba siya dito para sumama dito. Kasi okay na daw eh. Ayan. Tatlo na kami. Ayan, nagluluto. Oh, sunog oh. Uh, nagluluto kami ng agahan. Itlog lang muna. Ayan. Oh.
Doon pala kita na namin kayo eh.
Ha? Kita na?
Doon.
<laughs>
May tabi. Dapat ihatid na kami kay Jason eh.
Ano sabi mo?
Eh, walang helmet.
Ah.
Mura ng tricycle.
Oh.
Sila like thirty?
twenty lang.
Oh, twenty lang.
Eh, binigyan kong forty kasi ako lang.
Ano? Guys, uh, itlog tapos uh, adobong sitaw na may baboy. Ah, uh, yun yung natira natin kagabi pa na ulam yung baboy. Ayan. Uh, kain tayo. Okay na yan. So ayan po, kain tayo. Sarap ng adobong sitaw. Grabe, sarap ng pagkakaluto guys. Itlog. Nagkakape yung bago natin kasama. Alright, tapos na tayo dito sa ano, Sibalom. Next naman, hanap tayo ng bagong uh, ano, matutulugan mamaya. Siguro San Jose tayo. Maambon na. Day one. Ito yung day one ng aming pagbavan life. At dito na rin kami nagtanghalian sa spot na to. After lunch, ay gumayak na rin kami para makahanap ng bagong spot upang ipagpatuloy ang ating buhay kalsada kasama si Tarak-Tarak, ang ating minivan, para tuparin ang matagal ko nang pinapangarap at gustong gawin, ang pagva-van life.